Naisip mo na ba kung ano ang ginagawa ng taong mahal mo o nagpapatibok ng iyong puso kapag iniisip ka niya? Kahit na yung malalim na tingin sa malayo, yung ngiti na biglang lumilitaw, yung buntong hininga na lumalabas ng hindi napapansin. Mayroong isang buong universo ng emosyon at kilos na nagkakaroon ng buhay kapag nag-iisa ang isang tao at nahuhuli ang sarili na iniisip ang isang espesyal na tao. At ngayon bubuksan natin ang mga lihim na ito na kakaunti lamang ang may lakas ng loob na aminin. May mga tao na, kapag iniisip ang isang mahal sa buhay, ay napupunta sa isang halos parang pangarap na estado, binabalik ang mga alaala at lumilikha ng mga senaryo kung saan sila muling nagkikita, binubuhay muli ang mga sandali, o kahit iniisip ang isang hinaharap na magkasama. Ito ay parang pagdive sa isang pribadong espasyo, kung saan ikaw at ang espesyal na taong ito lamang ang umiiral. Sa mga sandaling iyon, nagkakaroon ng espesyal na kahulugan ang maliliit na kilos, ang isang malalim na tingin sa isang walang laman na punto, na parang nakikita niya ang isang lihim na eksena sa kanyang isip, ay higit pa sa isang simpleng pantasya, ito ay salamin ng isang malalim na bagay na hindi kayang isalin ng mga salita. Isipin ang magiging hitsura ng mga reaksyong ito, malaman na ang bawat ngiti habang tumitingin sa kawalan, bawat otomatikong kilos, ay puno ng enerhiya at intensity ng mga damdaming hindi pa nasasabi ng malakas. Ang mga kilos na ito, gaano man kaikli ang tingin, ay nagsisiwalat ng marami tungkol sa kung paano siya apektado ng iyong presensya. Madalas, habang ginagawa niya ang mga gawain sa araw-araw, isang ideya tungkol sa iyo ang dumadaan na parang simoy ng hangin na nagbabago sa sandali, bigla, ang karaniwan ay nagiging espesyal. Maaari niya pang maramdaman ang iyong pabango, marinig ang iyong boses sa kanyang isip, na parang naroon ka, nasa kanyang tabi. At ang pakiramdam na ito ang sinasamahan niya, na nagmamarka ng tahimik ngunit malakas, kung ano ang nararamdaman niya para sa iyo. Ang mga damdaming ito, kahit hindi nasasabi sa salita, ay mayroong tunay na presensya na nararamdaman niyang wala ka kahit hindi siya aware. Ang bawat alaala na inyong pinagsaluhan, bawat detalye ng inyong mga pinagdaanan, ay umuulit sa maliliit na kilos. At huwag mong isipin na ang mga ganitong kaisipan at kilos ay nangyayari lamang sa mga sandali ng kapayapaan o katahimikan. Minsan, lumilitaw ang mga ito sa mga pinaka hindi inaasahang sandali, tulad ng isang bagyo ng damdamin na sumasakop sa tao ng walang babala. Maaaring abala siya sa isang mahalagang bagay, ngunit sapat na ang isang segundo upang ang iyong imahe ay magpakita, binabago ang takbo ng pag-isip, nililikha ang isang hindi nakikitang koneksyon na nagpapatigil sa kanya at, bagamat hindi sinasadya, nagpapaalala sa kanya ng isang sandali ng pagkamis. Sa mga sandaling iyon, nararanasan niya ang iyong tahimik na presensya, tunay at nakakaengganyo na kahit ang kanyang puso ay maaaring bumilis. Ngayon, isipin mo na tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata at iisipin ka, isang ngiti ang sumisilay sa kanyang mukha.
Naaalala niya ang mga pag-uusap, mga tingin, mga haplos, lahat ng mga karanasang iyon na tila mga walang halaga, ngunit sa kawalan, ay mga napakahalagang yaman. Ang simpleng kilos na ito, na marahil hindi niya namamalayan, ay isang uri ng koneksyon na nabubuhay sa kabila ng panahon at distansya. Ito ay isang hindi nakikitang kawing, at ikaw ay naroon sa bawat buntong hininga, sa bawat alaala, bilang isang buhay at patuloy na presensya. Kamangha-mangha ang isipin na ikaw ay may malaking lugar sa kanyang isip, kahit na malayo siya at ang buhay ay patuloy na tumatakbo. Parang ang iyong pangalan ay ibinulong sa kanya ng hangin sa mga hindi inaasahang sandali. Maaari pa niyang subukang maglibang, isawsaw ang sarili sa kanyang pang-araw-araw na gawain, ngunit may isang bagay tungkol sa iyo na humihila sa kanya pabalik, tulad ng isang emosyonal na angkla na hindi nagpapalayo sa kanya ng matagal. Ang bawat detalye ng inyong pagiging magkasama, ang iyong ngiti, ang tunog ng iyong tawa, ang paraan ng pagtingin mo sa kanya, ay tulad ng isang pelikulang maaari niyang panoorin at ulit-ulitin ng hindi nagsasawa, kahit na walang nanonood. Ang mga lihim na damdaming ito, ang koneksyon na napakalakas, ay nagpapadama sa kanya ng iyong presensya sa mga maliliit na bagay sa araw-araw. Isang pamilyar na amoy sa kalye ay maaaring magbalik sa isang tiyak na alaala, isang bagay na inyong pinagsaluhan, o kahit isang musikang narinig niyo ng magkasama, agad na nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Muling pinapanumbalik ang pakiramdam na ikaw ay nariyan, katabi niya, kahit sa isip lamang. At isinasabuhay niya ang mga sandaling ito ng may tahimik na kasiguruhan, parang nandyan ka sa ibang plano, kung saan ang mga damdamin lang ang mahalaga, at ang iba pang bahagi ng mundo ay nasa pangalawang lugar lamang. Naisip mo na ba kung gaano ito kalakas? Ang ganitong uri ng koneksyon ay hindi basta-basta lumilitaw araw-araw, at lalong hindi sa kung sino-sino lamang. Kapag ang isang tao ay naglaan ng puwang sa kanyang isip at puso para isabuhay ang mga lihim na sandali ng pangungulila at pagmamahal, ito ay dahil totoo iyon. Kahit na ang mga salita ay hindi pa nasasambit o siya man ay hindi alam kung paano ipapahayag. Maaaring hindi niya ikinukwento sa kahit kanino, ngunit ang kanyang puso ay saksi sa lahat ng kanyang nararamdaman. Tuwing naiisip ka niya, kahit na siya'y magsikap na magpakalayo-layo, ang kaisipan ay bumabalik sa iyo, at doon siya bumibigay sa kanyang nararamdaman, lumilitaw sa kanyang mga mata ang intensidad ng nakatagong damdamin. Ang tahimik na kasunduang ito ay isang patunay na, kahit sa pagkawala, nariyan ang isang buhay na presensya mo. Sa bawat pagkakataon na may nakakamiss ng ganitong paraan, parang naiwan niya ang isang bahagi ng kanyang sarili sa minamahal, nakatago sa isang espesyal na sulok ng puso. Ang katotohanan ay na, sa kanyang pagkawala sa mga kaisipan na yon, siya'y lumalapit sa iyo sa isang antas na ilang tao lamang ang maaring makaintindi, dahil ang mga tunay na damdamin ay hindi nangangailangan ng mga salita upang maramdaman. May mga sandaling sinusubukan niyang intindihin kung bakit siya palagi ang nag-iisip tungkol sa iyo, sinusubukan niyang katwiranin ang tindi ng kanyang nararamdaman, ngunit agad niyang napagtanto na walang lohikal na paliwanag.
Ang puso lang talaga ang nagdedesisyon kung saan ito nais mapunta, at napili ng kanyang puso na nasa iyo, kahit na kayo ay magkalayo. Alam niya, sa isang antas, na ang ugnayang ito ay hindi karaniwan, na hindi ito isang simpleng alaala, kundi isang bagay na mas malalim, isang bagay na maaaring hindi pa niya naranasan noon. Ang kagandahan ng lahat ng ito ay nasa kasimplehan ng mga pinakamatatapat at pinakamatapat na damdamin na hindi nangangailangan ng malalaking kilos upang maging totoo. Sa tuwing siya'y ngumingiti habang inaalala ka, sa tuwing nararamdaman niyang bumibilis ang tibok ng kanyang puso sa pakinig ng isang musikang nagpapaalala sa inyong dalawa, muli siyang nakakonekta sa isang bagay na natatangi at mahalaga. Para bang sumusulat siya ng lihim na kwento, na kayo ang pangunahing mga tauhan, at ang salaysay na ito ay tahimik na lumalago at lumalakas bawat araw. At marahil iniisip mo, pero ako? Ano ang nararamdaman ko kapag iniisip ko siya? Dala-dala ko rin kaya ang mga tahimik na sandaling ito, ang mga munting alaala na nagpapainit sa aking puso. Ang bawat detalye na kanyang inaalala, sa tuwing pumipintig ng mas malakas ang kanyang puso sa pag-isip tungkol sa iyo, ay hindi isang simpleng pagkakataon. Mayroong isang resonansya sa pagitan ng mga kaluluwa, isang tali na nabubuo sa isang malalim na antas at lumalampas sa lohika at oras. At ang pinakamaganda rito, hindi mahalaga kung gaano katagal ang nagdaan, o kung gaano kalayo ang pagitan nyo, ang damdaming ito ay nananatiling buhay, naghihintay ng tamang sandali upang maipahayag ang buong tindi nito. Isipin mo na sa tuwing iniisip ka niya, sa anumang paraan, pinipilit niya ang pagkakaibang iyon sa pagitan nyo, pinapanatiling nag-aalab ang isang apoy na, kahit na sa mga pag-aalinlangan at mga duda, ay patuloy na nasusunog. Hindi lamang ito tungkol sa pangungulila o pansamantalang pagnanasa, ito ay isang bagay na lampas pa doon, na nananatili, at na lumalaban sa paglipas ng panahon. Isang uri ng pag-ibig na umiiral sa katahimikan, na umiiral sa mga kilos, sa mga nakatagong ngiti at sa mga titig na nagtatago ng isang katotohanan na marahil ay hindi pa nasasabi sa mga salita. Ang mga sandali na inilalaan niya sa iyo sa kanyang isip, ang mga pang-orpas na yon na hinahayaan niyang magpahayag ang puso, ay mga piraso ng kanyang kaluluwa na, kahit hindi niya alam, ay kumokonekta sa iyo. Maaari niyang subukang itago, subukang itanggi sa kanyang sarili, pero ang katotohanan ay, sa tuwing iniisip ka niya, sumusuko siya, kahit na palihim, sa kapangyarihan ng pag-ibig na yon na kanyang iniingatan. Kapag may tao na humipo sa atin ng ganitong kalalim, ang epekto ay higit pa sa pisikal na presensya, nagiging isang espiritual na presensya, na umaalingawngaw sa bawat selula, sa bawat hibla ng ating pagkatao. Nararamdaman ka niya, kahit nag-isa siya, dahil ang pakiramdam ay lumalampas sa hadlang ng pisikal.
At ikaw, sa pagkakaalam nito, napapagtanto mo na marahil ang koneksyon na ito ay higit pa sa iyong inakala. Isang bihirang koneksyon ito, isang pagsalubong ng mga kaluluwa na nagkakilala sa isang mundo kung saan kakaunti lang ang may pribilehiyo na maranasan ang isang bagay na ganito katotoo. Maging tapat ka sa iyong sarili, ilang beses ka rin nahuhuling iniisip siya, binabalikan ang mga espesyal na sandali, napapangiti sa pag-alala ng mga sinabi at pati na ng mga pinagbahaging katahimikan. Sa ilang antas, kayo ay konektado, kahit hindi nyo pa maintindihan ang dahilan ng ganitong lakas ng koneksyon. At yan ang kagandahan ng pag-ibig, basta na lang ito nangyayari, kahit hindi natin kailangang intindihin o ipaliwanag. Ang tahimik na koneksyong ito ay patunay na, gaano man kahirap ang buhay na mag-distract, gaano man katagal ang panahon at gaano man subukang ilayo ng araw-araw na buhay, kapag nagtagpo ang dalawang puso sa ganitong paraan, imposibleng makalimutan. At, sino ang nakakaalam, baka ang mga isiping ito na mayroon siya tungkol sa iyo ay isang tanda na may mas malaking bagay na paparating, isang bagay na maaaring magbago sa lahat ng kanilang alam, isang bagay na maaaring magbago sa mga buhay nila magpakailanman. Parte ka ng araw-araw niyang buhay sa paraang hindi nakikita, ngunit malalim. Kapag nasa harap siya ng isang hamon, naaalala niya ang iyong mga salitang suporta o ang mga sandaling nasa tabi ka niya, at ito'y nagbibigay sa kanya ng lakas. Ang tahimik na suporta na nararamdaman niya, kahit wala ka sa tabi, ay parang isang angkla na nagpapatatag sa kanya. Nakakaramdam siya ng higit na seguridad, higit na determinasyon, dahil sa kung anumang paraan, ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay nagpapalakas sa kanya. Dinadala ka niya sa kanyang mga sandali ng pag-aalinlangan at sa kanyang mga tagumpay, na parang isang anting-anting na nagproprotekta at nagbibigay inspirasyon sa kanya. Ang nagpapaspecial pa sa lahat ay hindi siya umaasa ng anumang kapalit. Ang mga pag-isip na ito, ang presensya mo na okupado ang puso niya, ay parang isang lihim na iniingatan niya ng buong pagmamahal, na hindi kinakailangang ipakita o humingi ng anumang kapalit. Ito'y isang malayang pakiramdam, puro, na umiiral lamang dahil sa pagpapakabuti nito. Iniingatan niya ang pagmamahal na ito sa katahimikan, parang isang apoy na hindi kailanman nawawala, na nagbibigay ng liwanag sa kanyang landas, kahit na pakiramdam niya ay nag-iisa siya. At marahil hindi siya lubos na nakakaalam kung gaano ka talaga kahalaga, kung gaano ang presensya mo sa puso niya ay isang bagay na kumukumpleto sa kanya. Mayroong lakas sa ganitong uri ng pag-ibig, sa mga damdaming iniingatan natin ng maingat at hindi umaasa sa sagot o kumpirmasyon. Ito ang kasimplihan ng pag-alam na ang tao ay naroon, nasa mga isip, sa mga banayad na kilos, at iyon ay sapat na upang mapunan ang puso. Siya ay nagpapasalamat na maaaring maranasan ito, na magkaroon ka bilang isang buhay na alaala na kasama niya, na parang dalawang kaluluwa na sa ilang paraan, nagtagpo at nagpasyang manatiling konektado. Ang pasasalamat na ito ay nagpapalakas sa pag-ibig, isang bagay na sumisibol, kahit nasa tago. Kung makikita mo siya sa mga sandaling iyon, madarama mo ang tindi ng kanyang nararamdaman.
May katotohanan sa kanyang mga mata, isang tapat na damdamin na lumilitaw nang hindi niya kailangang magsabi ng kahit ano. Siya ay nagpapakita sa kanyang sarili sa mga pagkakataong ito, at bawat mahiyaing ngiti, bawat buntong hininga ay isang patunay na ikaw ay espesyal. Para bang ang kanyang puso ay nakakahanap ng kapayapaan sa iyong imahe, sa iyong ngiti, at iyon ay sapat na upang magbigay ng kakaibang kinang sa kanyang araw. Isa itong kwento ng pag-ibig na nagaganap sa katahimikan, sa mga sandali kung kailan humihinto ang mundo at pinapayaan niyang magsalita ang kanyang puso ng mas malakas. At ang pinakamagandang bahagi ay, kahit hindi mo alam, ikaw din ay bahagi ng kwentong ito. Dahil sa pagkonekta sa kanya sa mga sandaling iyon, nakadarama ka rin, kahit na sa banayad na paraan, ng enerhiya ng pag-ibig na iniingatan niya. Mayroong isang tahimik na palitan sa pagitan niyo, isang pagkilala na lampas sa mga salita. Marahil ito ang dahilan kung bakit naiisip mo rin siya, naaalala mo ang mga detalye na tila nakalimutan na, nang ngumingiti ka kapag iniisip ang mga simpleng bagay na naranasan niyong magkasama. Kayo ay nabubuhay sa isang pagkakaugnay na bihirang maunawaan ng iba, ngunit tunay at makapangyarihan. Ang mga pag-isip at damdaming ito ay bumubuo ng isang hindi nakikitang tulay, isang daan na nag-ugnay sa inyong mga puso ng hindi magagamot. At ang koneksyon na ito ay napakatatag na, kahit na lumipas ang panahon at magbago ang mga pangyayari, may isang bagay sa inyo na nananatiling buo, na lumalaban. Sa tuwing iniisip ka niya, sa tuwing dumarating ka sa kanyang mga guni-guni, para bang nire-renew niyo ang ugnayan na ito, na parang pinapatibay ang koneksyong ito na dati nang umiiral. Samantalang siya, nauunawaan niyang ang pagmamahal na ito ay bihira, na hindi basta-basta tao ang nakakagising ng ganitong kasidhian. Kaya't pinangangalagaan niya ang bawat alaala, bawat pakiramdam, bilang isang kayamanan. Parang ito'y isang koleksyon ng mga hindi nakikitang sandali na siya lamang ang nakakaalam, isang salaysay ng mga damdaming siya lamang ang nakadarama at, gayunpaman, ay tunay at buhay. Ito'y isang presensya na sumasama sa kanya, kahit na wala ka sa kanyang tabi, para bang ikaw ay isang bahagi niya. Ang mga damdaming ito ay hindi lamang mga alaala ng naranasan niyo, kundi isang anino ng kung sino kayo. Pinapayagan niya ang sarili niyang maranasan ang pagmamahal na ito ng may katapatan, walang pag-aalinlangan, dahil alam niya na, kahit walang nakakaunawa, ito ang nagiging buo siya. At ikaw, sa isang paraan, nararamdaman mo rin ito. Mayroong isang pakikipagsabwatan, isang pag-unawa na lampas sa pangangailangan ng mga paliwanag. Kapag iniisip ka niya, nararamdaman mo, dahil may isang pagkakatugma sa pagitan ng inyong mga kaluluwa, isang bagay na nag-ugnay sa inyo sa isang paraan na ilang tao lamang ang may pribilehiyong maranasan. Ang koneksyon na ito ay, sa totoo, isang anyo ng pagmamahal na walang hangganan, na hindi nakadepende sa pisikal na pagiging malapit, sa oras o sa espasyo. Dinadala ka niya sa kanyang puso bilang isang ligtas na kanlungan, isang lugar na lagi niyang mapupuntahan, kung saan nakakahanap siya ng kapayapaan, at kung saan nararamdaman niyang siya ay nauunawaan.
Ito'y isang uri ng pagmamahal na lampas sa nakikita ng mata at sa naipapaliwanag ng salita. At, bawat araw, muli niyang pinapagtibay sa sarili niya na ang damdaming ito'y tunay, na ang ugnayang ito ay naririyan, at karapat-dapat panatilihin ng may pag-aruga. Ang palaging presensya mo sa kanyang mga iniisip ay isang patunay ng kapangyarihan ng isang tahimik na pag-ibig, na hindi nangangailangan ng anumang iba kundi ang mamuhay. Ito'y tulad ng isang sayaw na sabay niyong sinasayaw, kahit na magkalayo, isang sinfonya ng mga damdamin na umaalingawngaw sa bawat buntong hininga, sa bawat ngiti, sa bawat alaala. At kahit na ang mundo ay subukang magpabaling ng pansin, na maglabasan ang mga duda, ang mayroon kayo ay mas malakas, totoo. Ito'y isang pag-ibig na hindi kailangang ipahayag para maging totoo, dahil ito'y naririto na, buhay at nagpupumiglas, sa kanyang puso at, marahil, sa iyong puso rin. At ikaw, sa nararamdaman mo ang lahat ng ito, napagtatanto mo na marahil may mas malalim pang bagay sa pagitan niyo. Marahil ay ito na ang sandali upang hayaang maihayag ang pag-ibig na ito, upang ang koneksyon na ito ay magpakita ng buo. Dahil, kapag ang dalawang puso ay nagtagpo sa ganitong paraan, kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkakakilanlan ng napakatindi, tila ang sansinukob ay nagkakasundo upang ang pag-ibig na ito ay mamulaklak. At, kahit na subukan niyong iwasan, kahit na lumitaw ang takot o duda, ang damdaming ito ay isang bagay na nararapat na maranasan, na nararapat na ibahagi. Kapag may isang tao na nag-isip sa iyo ng ganito kalalim, ng ganito kabusilak, ito ay dahil may isang espesyal na bagay na nagdudugtong sa inyong mga buhay. Marahil ay mga karanasang pinagsaluhan, mga sandali ng pagkakaintindihan, o simpleng ang di maipaliwanag na pagkakaugnay na nagbubuklod sa mga puso ng napakalalim. Ngunit ang mahalaga, sa huli, ay mayroon kayong bihirang pagkakataon na maranasan ang isang totoo, ang isang bagay na kakaunti lamang ang nakakaalam. Sa bawat pag-isip, sa bawat alaala, pinatutunayan niya ang katiyakan na ikaw ay bahagi ng kanyang sarili, at ang pagkakaugnay na ito ay totoo. At sino ang nakakaalam, marahil ay oras na upang hayaang maipahayag ang mga damdaming ito, upang bigyan ng tinig ang kung anong alam na ng puso. Dahil, kapag ang dalawang kaluluwa ay nagtagpo at nagkakilala sa ganitong paraan, walang distansya, walang hadlang na makapaghiwalay sa kung ano ang pinagbuklod na ng pag-ibig. At ngayon, itatanong ko sa iyo, handa ka na bang marinig ang katotohanan na alam na ng iyong puso? Dahil, kapag hinayaan natin na mag-usbong ang pag-ibig, na ihayag ang mga damdamin, para itong pagbubukas ng pinto sa isang bagong universo, kung saan ang meron kayo ay nagiging pinagkukunan ng kaligayahan, kapayapaan at saya. Handa ka na bang isabuhay ang kwentong ito, upang hayaang magpakita ang pag-ibig na ito sa kanyang buong kadakilaan? Ang damdamin na inyong ibinabahagi ay bihira, isang malalim na koneksyon na hindi nangangailangan ng mga salita upang maging totoo. Kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkita ng ganito, parang nagbibigay ang universo ng isang senyales na ang pag-ibig na ito ay karapat-dapat mabuhay, na hindi ito isang pagkakataon lamang.
Kaya, itanong mo sa iyong sarili, handa ka na bang buksan ang puso at bigyan ng pagkakataon ang natatanging koneksyon na ito? Handa ka na bang pakinggan ang alam na ng puso, na hayaan ang pag-ibig na magpakita at baguhin ang inyong buhay? Kung ang tekstong ito ay may tinamaan sa loob mo, kung ito ay nagkaroon ng kahulugan sa iyong nararamdaman o naramdaman na, mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang pagninilay-nilay na tulad nito. Mag-iwan ng komento na ikinukwento ang iyong mga karanasan at impresyon, mahalaga ang iyong boses. At, syempre, mag-iwan ng like upang mas maraming tao ang makakonekta sa mensaheng ito at, siguro, makahanap ng mga sagot para sa kanilang nararamdaman din. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito.